Hello guys! Good morning! Welcome back sa YouTube channel namin ni Papa Bitz. Ayan, uh, wala na po yung dalawang estudyante natin. Nandun na hinatid na po ni Papa Bitz. At si Sia naman po is, ayan, nagising na din at pinakain ko. At yung ulam po niya is skinless. Ayan, skinless. Kunti na lang. Yung kanin marami pa kasi skinless lang yung kinakain. Tapos tayo naman, nagkakape po tayo. Parang against the light po. Ayan, pure na kape. Matching uh, ordinaryong utap. Yung hindi original na utap. Yan, lagay po natin dito parang against the light po kami. Hello, hello. Good morning. Friday na po. At saka, syempre, ganito yung ayos natin dahil medyo maaga pa. Um, sinabayan natin ng paglaban na naman. Dahil Friday ngayon, um, para bukas, Sabado, kunti na lang, uniform na lang yung lalaban natin. Sana all palaging labada. Yan, good morning mga guys.
Good morning, mga viewers.
Kape-kape muna tayo. Yung oras po is alas siyete. Nagising, alas sais pa lang. Ginigising ko yung ate niya at kuya. Siya po yung nagigising. Tas hindi na po uh, natutulog ulit. Iwan ko kung paglaki ni Sia, ganun, ganun din. Hindi po siya gisingin. Pag mag-elementarya na siya, mag-high school. Ngayon, uh, ano pa, aktibo pa siya sa paggising. Dahil yung binabantayan po niya talaga, uh, baka pagising daw niya, wala nang tao, iniwanan na. Kaya, uh, nauuna na lang po siyang magising. Hindi na po siya nagpapagising. Yun ang ano ni Sia. Uh, ideya. Um, alas diyes pa man yung klase niya, pero umalis po kami dito is mga alas nuwebe trenta. Alas otso lang pa lang naman. Uh, kaya pa. Kaya pa ng powers natin. Sinakay na. Pagkatapos natin mag, ano, magkape, magbabanlaw muna tayo dahil hindi naman po gaano yung ano, yung kadami yung labahan natin. Yung mga uniform, hinuli ko na lang. Huli, ihuhuli ko kasi ibababad ko pa. Bukas ko na yan ano, uh, lalabhan, pero bababad ko mamaya pag dumating na silang tatlo. Kasi mga uniform na lang po nila yung labahan natin.
Kamusta na po kayo mga viewer?
Init. Nabili ko po itong utap doon kila Mariel. Kasi nagpunta po kami kahapon kila Boss Stephen ng umaga. Nakakita po ako doon sa tinda ni Mariel na utap. Tag-size yung ano. Naku, ba't dumidilim po? Yan. Tag-size po yung apak. Tatlo piraso ang laman. Kumuha ako ng apat. Masasabi ko pong ordinaryong utap lang dahil kasi ano lang. Mukhang utap lang po siya pero yun nga, utap. At habang nag-iikot-ikot pa yung washing machine, iniikot po yung labahan natin. Yan, magkape muna tayo. Yan, nandyan na si Papa Bitz. Sabi ko, naliligo ka? Liligo daw siya. Pinahubad ko yung lahat ng ano niya, suot. Tas ipinalagay ko sa washing machine para masabay. O, kita nyo? Alis po tayo na wala po tayong labahan. Makatuyo eskwelahan, makain man ako. Sige na kaon na dida. Nus, na, na, narir, na, na ano ka na lang, nakikinig ka na lang sa akin. No? Sige, paghay ka muna sa mga ka-viewers mo. Di ka parang ma madilim. Oh, dyan, dyan, banda, sige.
Kay Papa Bitz mga viewers, wala pa dito kasi wala siya dito.
Sige na.
<laughs>
Oh, sige na. Sing hi ka-viewers, kain po kayo. Dali.
Hi mga viewers, kain po tayo.
Shout out po sa inyong lahat.
Shout out po sa inyong lahat.
Sinakain na kain na kay para naglalakad yung oras. Para pag matapos si Papa Bitz maligo, tapos ka nang kumain, tapos na ta tayong magbanlaw, oh, maliligo na tayo. Sinadali.
Pupunta kami sa eskwelahan ko.
Pupunta daw siya sa eskwelahan niya. At talagang nagbabantay lang po kami kay Sia, hindi na kami umuwi. Hanggang sa makalabas po sila. At saka, kaya, kaya naman po kami hindi pa umaalis doon dahil yung mga, ano, uh, classmate ni Sia, mga, mga three years old pa lang, magfo four, mga medyo hindi pa sanay iwanan. Okay lang si Sia. Magpapaiwan naman po siya. Yung ano lang po namin, yung pabalik-balik. Yung gas po. Kaya, yun, doon na lang muna. Uh, parang relax na din po namin na doon po kami naghihintay kay Sia sa room nila. Kasi pagdating naman namin, yun, operation na naman.
Bali, nakaka-relax po tayo doon sa school ni ano, ni Sia, at saka meron po tayong mga bagong nagiging kaibigan, chika-chika, ganun. Meron tayong ibang taong nakakasalamuha. Hindi kagaya dito, ayan, uh, makikita mo yung kalabaw, nandyan sa harapan namin na naman. Tapos yung dumi, nandyan na naman. Maghihintay na naman po kami na umulan, na mawash out yan. Iwan ko na lang. Tapos paghahangin, na tatiming kumakain ka, nalalanghap mo rin. Iwan ko ba dyan? Yan, tingnan nyo. Nandyan na yan sa harap namin. Yan. Mahaba ang tali niyan. Tapos yung ano niya, yung dumi niya, nandyan sa uh, gitna ng daanan namin. Hindi mo naman mapagsabihan yung ano, yung may-ari ng kalabaw kasi matanda. Tas iwan ko kung siya ba yung may-ari ng ano dyan, ng lote na yan. Basta tinitingnan, tinitingnan lang namin na uh, tinatali niya po dyan yung ano, yung alaga niyang kalabaw. Uh, hindi naman masama po na uh, tatali dyan kasi yung mga mga tawag mo dyan, um, yung mga damo, yung mga damo, uh, parang natritrim, magandang tingnan. Ang kaso lang po, pag dumudumi yung kalabaw, yun lang po yung diferensya dyan. Kasi matagal po yan maano, matagal po yan makuha. Buti po yung ano, pinupuntahan namin doon sa bukid, pinapasyalan, yung nandoon po yung mga baka. Tapos, yung may-ari po, may dala po siyang, ano, may dala po siyang balde at saka pansikwat, uh, daspan. Dinadaspan po niya yung ano, yung dumi ng, ano, ng alaga niyang baka. Kaya hindi po ma rumitingnan yung ano, yung bukid na pinapasyalan namin doon. Hindi kagaya dyan, oh. Hahayaan lang po yan dyan na matunaw. Uh, kami po yung nagsasuffer dahil pag umahangin, pumapasok talaga sa ano, sa loob namin. Eh, tingnan nyo yung bahay namin, eh, ano lang yan. Maraming lulusutan. Yan.
Iniisip ko nga kanina pa, sabi ko, ano kaya magawa ako ng ano ng paskin? Ah, lagyan ko ng paskin na diliman gi, diliman diliman gidili ang paghigot di, diri sa kabaw, ang basta ang iyang dumi i kuhaon, ganun ba? Pero wag na lang, baka sabihin na ano tayo. Tiisin na lang po natin hanggang ma mawala yun, yung ano niya dyan. Noon, uh, ginagawa ko yung hindi, uh, ano pa yung lupa dito, nung nag, nagpapa, ano pa kami, nagpapadeliver ng graba, tinatabunan ko talaga yan, tinatabunan. Eh, di ko na kayang tabunan yan dahil yung lupa dito malagkit. Magkakaano ka pa dito ng, ano, uh, parang lupak. Uh, magkakaroon ka pa dito ng tubig-tubig na pag, na, pag naputok, pumutok, uh, mahapdi. Ako pa yung makakaroon ng mararamdaman ng sakit. Hayaan na lang natin. Yung iba, ayaw din nila na ganun, merong na nakikita na dyan na, na dumi. Uh, kami po yung ano, yung winner kasi nandyan, nandito po kami sa harap. Kitang-kita po namin. O kaya tabunan ko na lang yan ng ano, ng dahon ng, ng niyog, tambakan. Yung tinambak doon ni tatay, hakutin ko tas ilagay ko dyan. Pero magagalit si tatay pag hinakot ko yung ano, tinambak niya na dahon ng niyog. Yung ano, yung tanim ko na kangkong at saka ka, papaya dyan sa harap, wala na. Kinain na. Nilimas na. So, ayan po guys, tapos nang kumain si Sia. Ayan, nagkukulor lang muna. At ako naman tapos na tayong maghugas. So, magbabanlaw muna tayo guys. Habang may oras pa. Sasamantalahin po natin yung allowance pa natin na oras. So, hintayin nyo lang po kami mamaya sa pagpasok ni Sia. So, ayan po guys, tapos na to. Tapos na po tayong magbanlaw. Uh, alas otso trenta na. Uh, papaliguan muna natin si si Sia. Ay, hinihingal po tayo guys.
Hi guys! Papasok na naman ako.
So, ayan. <laughs> So, ayan po guys. Handa na po kaming pumasok ni Sia. Sakto alas nuwebe trenta na po.
Yan, pupunta pa po kami doon, maglalakad pa, ah, maglalakad pa yung oras, abot kami doon mga nine forty, forty-five, so sakto lang yung labasan.
Sakto lang po maglabasan kasi.
Papasok na po siya. Kaya yan po guys. Kulang pa, kulang pa yung outfit natin, yung outfit. Sombrero. Sombrero po tayo. Yan, handang-handa na po kaming umalis ni Sia. Samahan niyo po kami guys, papuntang school.
Diba?
Dito muna kami sa school, mga kabayan.
Mga viewer.
Mga viewers. Sobrang init na, alas nuwebe trenta pa lang.
Hilak na sa turon.
Ayan, nandito na po kami sa bahay, nakauwi na. Ah, mukhang uulan. Hindi po tayo nakag-video gaano doon dahil sweeper po tayo. Kung ano ang ginagawa ko dito sa bahay, ganun din yung ginagawa ko doon sa, sa school. Ano na po? Alas dose, sakto alas dose in punto. Ayan, mag-ano muna si Sia, magbibihis.
Magbibihis po ako. Bagat ako uniform, may uniform pa ako kasi
At yung snack pala nila, uh, pancake.
ang hmm.
Yun po yung niluto namin, pancake. Tapos, uh, naglaga po ng itlog. Yan. Share ni Sia, tagdalawa. Tapos may sobra pa, uh, binigyan din po kami na nag-sweep. Yan. Libre na po kami ng ulam ni Sia. Itlog. Against the light.
Itlog. Itlog.
Hello po guys, andito na po kami.
Yan, nananghalian na po kami. Timing na tumawag yung mama papa nila. Uh, naudlot po yung ano natin, vlog. Yung ulam pala namin is nilagang itlog. Dahil yung snack nila nga, nilagang itlog, tapos pancake. Yung itlog, uh, pinadala. Tapos tayo naman po yung nag-sweep nga. Uh, din, binigyan po tayo ng dalawa. Kaya ayan. Yan po yung ulam namin ni Sia. Yung kay Papa Bitz prito. Pero tapos na po siyang kumain.
Kumain po siya ng dulce.
Libreng ulam na rin. Na, na rin.
Na din ko na rin.
Na din or na rin.
<laughs> Hindi. Ngayon,
Tapos, mag-relax po kami. Yay! Sabado na bukas.
nagtahin na mga bukas. Andoon.
Yun nga, tulad ng sinabi ko kanina, yung dumi ba ng kalabaw, pag humahangin, pumapasok po dito sa ano, sa loob namin. Ah, yun, kung, habang kumakain kami ni Sia, na, naaamoy namin yung dumi ng kalabaw. Tamang-tama lang sa ano, sa ulam na itlog. Sabi pa nga ni Sia, mabaho daw, mabaho. Kasi inano ng ano, kinalat ng mga manok. Libre amoy po kami, libre amoy. Ayun, yung mga kalabaw, ayan, yung isa nandyan. Ah, inilipat na po siya. Tapos yung isa nandyan. Yung isa, iwan ko kasi tatlo po yan. Kaninang umaga, nandito po sila sa mismo sa harap namin. Tapos yung dumi nila, ayan. Tabi-tabi po sa kumakain. Yan po. Kinalat ng mga manok. Kaya pag humahangin, sa, sa loob namin po umaan. Sumaswak.
Baho ng dumi.
Yan. Hmm, kuno ang sarap kasi itlog yung ulam niya. Sumasabay pa yung bango. Kahit yung ano, yung electric pan naka ano po sa amin. Ayan. Hindi nawawala.
Magmamask na lang kami ni Sia, magmamask. Marami pa naman kaming mask dito. Kahit anong sarado ng bahay, marami pa kasi nalulusutan. Talagang maamoy mo.
You and Brandy, let it go,
Ayan, ang ingay ng dalawa. Ah, nakatulog po tayo.
let it go,
Hapon na pala.
let it go.
Nagkakantahan yung dalawa, oh. Nagising tayo sa ingay nila.
You can stand at the door. Here I
Magano na po tayo?
and here I stand.
Magluluto na ng hapunan.
Lucky story, John. Everybody, everybody, anyway. You like this dream like this forest to the jam. Ayaw ko na. Ayaw ba?
Ang iingay ng dalawa.
Window side. Hi, mga viewers. At with the dito go. Let it go, let it, let it go. Wednesday, Wednesday. And then, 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 look ahead, shine, shine. Jesus in look at then, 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 up and then, then,
Ay! <laughs> Si Papa Bitz, inano yung ano, sandok. Nagulat tayo. Kala kung ano ang hinahagis. Uy.
Ayan.
Ew, ew, anong napakan?
Ligwang.
Medyo nakaano kami, nakatulog kasi maginaw yung panahon dahil nag-akmang ang umulan pero hindi naman nakaulan. Makulimlim lang po yung panahon. Di katulad nung kaninang umaga na mainit yung sikat ng araw. So, ayan, nag-ano naman po tayo kung anong ulo, uulamin natin. Meron po kaming isdang natira pa kagabi. Wala pa, wala po kaming suka. Yung ending po, um, prito na naman.
Ay, napagwa.
Yay!
Ha?
Nagwa, hindi nakasabog man.
Merong nakapasok na palaka. Ayan. Nakapasok. Yan, nakapasok yung palaka. Kuha ka doon ng ano, walis.
Nang
Dali. Masuksok iton. Ito na, sumiksik. Dali, dali.
Mama.
Dali, dali.
Ay,
Dali, si Pira. Ayaw pagadlok, ma. Ito na.
Pabit.
So,